Rin magawan ng paraan.
Yes, sa mga panay na nag-abang at excited na sa upcoming movie ng KimPau, ang My Love Will Make You Disappear ay may update na mula kay Kim Chiu.
Oo.
Malapit na raw silang mag-umpisa sa shooting, kaya excited na silang dalawa ng kanyang, ay hindi pa pala jowa, kaya excited na silang dalawa ng kanyang ka-love team na si Paulo Avelino. Tinatapos na lang daw ang Ghost Month dahil ready na raw ang script. Ayan.
Ay,
Ay, naku!
Kasi, na-interview si ano, bago siya pumunta ng yung Taipei, Taipei ba yung bibig na Taipei, Taiwan na nominado kasi siya for Best Actress, di ba, doon sa Linlang.
oo. Taipei, Taiwan, oo. Nanggaling tayo diyan, 'di ba?
Oh, nanggaling tayo doon, di
Mm.
<laughs> Oo.
ba, yung para sa ano, content, ano ba tawag doon, content, yung content chorbanes.
Oo, 'yan yung diniscuss natin kahapon.
Oo, oo, na nominado dyan. Parang binanggit na kumusta na yung shooting nyo, ay nga daw magsisimula na sila.
Oo.
Kasi naniniwala rin pala siguro yung Star Cinema na yung Ghost Month na tinatawag, kaya hindi masimulan yung movie.
Mm.
Oh, pinalampas mo na ang Ghost Month.
Pero, correct, wait, ready na, naka-ready na yung script talaga.
Mm.
Anytime soon ay magsisimula na at excited na nga kami rin na mapanood ang pelikula nila at lalo mga KimPau fans, diba?
Ay grabe, kaka-excite naman talaga.
Oo.
Maski ako gusto ko na mapanood ang pelikulang 'yan ng
Yes, oo,
Yes!
KimPau.
Kaya
oo.
Hmm.
binabati natin lagi nanonood sa atin si Mami Amores, siyempre Dalia Labahata, Carmen Dolalas, si,
Ang bilis mo talaga.
Oo.
<laughs>
si Tita Netber ng New
Ah, hmm.
Net, Tita Netver, oo.
Zealand. Hi, Tita Netber! Hello po.
Hello, oo, batiin ko lang si Carmen Dulalas kasi laging nagpi-P M sa akin.
Ala. Yes. Hi, Ate
Oo, Tita
Kailan daw ako
Carmen!
Carms,
oo.
Friendship natin
Ate
<chuckles>
yan.
Carms.
Hi, Ate Carmen.
Of course si Janet Austria Damaso,
Yes. It's Mimi Wing.
Ruth Anderson, hello.
oo, si si Janet ay si Dahlia sa totoo
Hmm.
Ah, si Dalia Labahata, yung kaibigan natin.
ay oo, yes, correct.
Hmm.
Thank you, thank you, Dalia Labahata, for always watching Marisol Academy.
Mm.
At syempre, di ba, balik tayo doon sa KimPau, di ba?
Oh.
Oo, kasi ano, 'di ba me meron pa 'yan kasi lagi 'di ba sila nakikita na na ano, lagi silang nakikitang nagjo-jogging,
Parang, go. Oh, jogging.
Magkasama, oh.
'tsaka ngayon naman nagba-bike sila.
Hmm.
So, may mga may nagtanong kang sasali daw ba sila sa ay yung parang triathlon o duathlon, yung gano'n, yun ba ang tawag doon?
Ah,
Ay hindi, hindi daw sila sasali sa gano'n, parang
oh, basta.
Oo, bonding lang nila talaga 'yon.
nagkakayaan lang suma gusto ni Paul gusto rin naman ni Paulo, gusto rin naman ni Kim yung ginagawa nila kasi pareho silang ano, eh, ano ba tawag doon yung
Oo, bonding nila.
Athletic.
hindi pare-pareho silang ano, conscious, hindi
Hilig.
Hmm,
naman
Ah,
health
conscious yung
body conscious.
con ay
oo, health, health
Di ba?
Health
Health conscious.
conscious,
Kasi
oo, health con
tama ba yun?
di ba once ka, laging bike-bike ka na, pag bike-bike ka,
<laughs> Oo.
Hindi, tama!
pidal-pidalan ka lang, papawisan
Hindi, health
Oo, health conscious
ka na.
conscious ka din.
yung yung pag-e-exercise mga mga ganyan, oo.
Oo. Kasi makakatulong din sa health mo yun.
Yes, correct, tama.
Correct.
So 'tsaka ano yung at the same time yung figure mo, yung built mo, 'di ba?
Mm.
Gumaganda ang katawan mo, gano'n.
At saka 'pag nagjo-jogging ka at nagba-bike, pinagpapawisan ka, nawawala yung fats mo sa
Oo.
Correct.
katawan, nababa
Oo.
Ako, kasi kailangan ko nga rin sumama kay Kim Chiu tsaka kay Paulo para mawala yung aking tiyan.
Kaya ikaw mm, true.
Pero hindi halata ngayon, di ba?
Oo,
<laughs>
Oh.
oo.
Pero talaga, at Masarap mag-jogging, mag-biking, kung ano man ang ginagawa, kung kasama mo ang mahal mo, di ba?
Oo. So Tsaka hindi na mabibitin ng ating mga ano, mga kakimpaw diyan.
Yes.
Ay, i 'di ba?
Dahil marami ng ayuda ngayon 'pag nag-start na ang pelikula.
Correct. Oo, at saka next week magkikita kami ni Paulo,
Ah, yun nga.
Ayan na!
tatanungin ko siya kung kailan ang shooting ng pelikula nila ni Kim, 'di
Wow. Yes. Baka
Oo.
ba?
siguro this September na.
Hmm.
Di ba September din
Oo, mm.
Pero bukas, ha, bago yun sa'yo,
alis nyo?
Oo.
nandun din siya sa ano, sa Davao.
Ay oo,
Meron din siyang
Oo,
yes,
Davao, eh.
Davao.
may Davao siya.
Oo,
Bukas na.
Hmm.
bukas yun. Bukas ba?
Oh, bukas
Seven ba
Bukas,
September seven.
bukas?
oh.
Oh, bukas.
Oo, bukas.
Yes.
So
<laughs>
Magpapasya si Paulo sa mga Davaoenyo at
Oo, ay wag naman sana parang concert ground yung kanilang ano, sa isang mall, concert ground ng kanilang venue, wag naman sana umulan.
venue.
Ay hindi, yung sa yung sa Monkayo, ano siya, ah, sa lo hindi, hindi siya open air, o hindi sa open air, oo.
Oo. Oo. Hindi ba siya open field? Oo, open field, oo.